Hello mga ka-D I Y, meron lang akong isi-share sa inyo. Meron kami ditong service, isang window type na Panasonic aircon mga ka-D I Y, basic lang naman ito. Ayan, so window type siya. So bagong lahat mga ka-D I Y, yan, i-plug in muna natin. Sabi ng may-ari ay hindi lumalamig kaya tinambak dito sa bodega. Power on natin mga ka-D I Y. So yan, gumagana naman yung kanyang fan, gumagana yung kanyang compressor. Kukunan natin ngayon mga amperahe mga ka-D I Y kasi working naman yung fan, working yung compressor. Sa amperahe naman tayo. So pumalo lang siya ng one point nine dahil naka-high yung ating aircon. So naka-on na kaagad. So yan, wala man lang init oh. Sa high side natin walang init, ibig sabihin walang freon to. Yan, so naka-high cool tayo, i-low cool nga natin para bumaba din yung amperahe. Kasi pan lang naman yan mga ka-D I Y yung nasusukat natin dyan na amperahe at saka yung compressor. So nasa one point nine siya kanina. Ayan. So kinapa ko dyan banda sa kapilyari, wala talagang lamig. Doon sa maliit na tubong yon kinapa natin, wala talagang lamig doon. So yun, bumaba siya ng one point seven amps. Ang normal nito mga ka-D I Y is nasa two point two amps, two point two ampere. Yan, dito sa gilid, wala man lang tayong makapa dito na lamig dyan sa kanyang pinaka-evaporator o sa low side natin. So yan, wala talagang lamig. Pero gumagana naman siya. I-power on muna natin mga ka-D I Y, ay power off pala. Ayan. So yun. Ang gagawin natin mga ka-D I Y kapag ayaw lumamig, gumagana yung compressor, working yung fan, ayaw lumamig, tatanggalin na natin yung dating access dyan sa pinaglagyan nila ng refrigerant. Diyan tayo ngayon mga ka-D I Y maglalagay ng pressure kung may butas. Diyan tayo maglalagay ng ating refrigerant. Diyan din tayo mga ka-D I Y mag-vacuum. Yan. So tinanggal natin yung original kasi tayo pa yung unang naka-repair. So binuksan muna natin yung kanyang access at malagyan natin ng panibagong access valve. Yan, mahina na yan. Meron pa lang, meron pa siyang freon pero mahina na. Yan o, mahina na yung freon niya. O konti na lang yan. Yan. So ang gagawin natin, kuha tayo ng access valve, then tatanggalin natin yung pinaka-pito niya. Yun. Pagkatapos natin tanggalin yung pito, susukatan natin na hindi mabangga yung ating access valve na ilalagay. Kasi kapag nilagyan natin ng cover yan, kailangan kapag sinara natin yan, hindi tatamaan yung ating access valve. O pwede naman natin yung i-bend. Ayan, hanggang dyan lang yung putol ko. Ayan. So sinukatan ko muna para maipesto natin ng maayos yung ating access valve. So ang gagawin natin ngayon, hinangin muna natin itong ating access valve na nilagay. Ayan. So itong video mga ka-D I Y para lang ito sa mga baguhan. So kapag ka ang aircon kasi mga ka-D I Y ay walang lamig o ayaw lumamig, gumagana yung kanyang fan, gumagana yung compressor o yung pinakamakina. So ano pang gagawin natin kung bakit ayaw lumamig?
Or wala talagang lamig or zero zero talaga. Yung wala talaga tayong mahagilap na lamig. So possible yan mga ka-D I Y na ang problema niyan ay butas. Kung hindi yun butas sa compressor, butas sa gilid o doon sa pinaka likuran ng ating aircon. Yan, dyan ang bubutas palagi. Kapag ka walang lamig mga ka-D I Y, possible na lost compression yung ating makina o yung ating compressor, naging, nagiging lost compression. Possible din mga ka-D I Y na kapag ka sumusuka na siya ng langis. Hindi na yun normal mga ka-D I Y kapag sumusuka na siya ng langis, possible na hindi rin lalamig masyado yung ating aircon. At possible din na ayaw lumamig kapag ka walang cleaning. Pag walang cleaning yan, possible din na mahina lang yung lamig, pero may lamig pa rin. Ito talaga ay wala talagang lamig, so kaya nag-proceed tayo na putulin natin yung dating access at titingnan natin. Na-confirm natin na kunti na lang yung freon na natira. So ang gagawin natin kapag ka mainit, kuha lang tayo ng basang tela at ilalagay natin dyan sa mainit na yan para mabilis nating magawa yung mga ginagawa natin.
Kung magmanual kayo mag-D I Y ng ganito lang po ang screen. Gaano tigas na oh.
So ang first procedure mga ka-D I Y, nagdala kami ng D I Y na vacuum natin yan. Compressor yan ng chiller. Yan, so pinawero na natin. Yan, diyan tayo maglalagay sa bomba. Sa bomba niya. Kasi lalagyan natin ng hangin, titingnan natin kung saan yung butas niyan. So ilalagay natin yung pinakagitna ng ating manifold gauge. Yan, yung kulay dilaw na, na hose, ilalagay natin yan ang pinaka-neutral natin. Dadaan dyan yung ating hangin nagmumula do sa D I Y natin. Then pagkatapos bubuksan natin yung kulay red na yan. Sa, yan, sa high pressure. Yan, bubuksan natin yan bago natin ikarga, bago natin ipasok yung hangin. Bubuksan natin yan. Baka maputukan kayo ng hose kapag ka hindi nyo binuksan yan. Okay, so unti-unti ko nang nilagay yung kulay red natin na hose. Ayan, so, so umaakyat na yung pressure. Ang gumagana dyan na gauge, yung pula, yung sa high pressure natin. Mamaya naman yung kulay blue na sa kabila, sa kaliwa natin, mamaya natin gagamitin yan kapag ka mag-vacuum at saka maglagay tayo ng freon. Sa pressure tayo, yung pula yung gagamitin natin. Yung pula na gauge. Yan na para sa pressure natin kasi mataas ang pressure niyan. Yan ang ginagamit kapag ka maglalagay ng hangin sa loob. Ngayon, i-close na natin mga ka-D I Y. Pagkatapos natin i-close, yan, patayin natin yung ating D I Y na vacuum. Kinargaan ko siya at least one hundred fifty P S I G. Yan, one hundred fifty P S I. Yan, so Gumamit tayo ng sabon dyan, wala namang leak. Pero meron tayong nakita dyang leak mga ka-D I Y dito sa bandang gilid. Oh. Nung paglagay natin ng hangin sa loob ng aircon, makikita natin mga ka-D I Y na meron talaga itong butas kasi possible naman na ano, possible yan na walang freon kapag ka may butas. Merong freon pero kukunti na lang. Ayan oh, merong butas oh. Possible din kasi mga ka-D I Y kapag ka walang butas, yan na nangyari na din sa akin yung sa capillary, capillary tube. O ayan oh. Yan, bumubula. Yung capillary tube, yung maliit na, pinakamaliit na tubo dyan sa lahat ng nakikita natin na aircon, possible na barado yun kaya ayaw lumamig. Ayan mga ka-D I Y, kita nyo, bumubula. Maliit lang yan. Hindi talaga mawawala basta-basta ang freon yan kapag ka ganyan lang yung butas. Kasi magsisirculate pa lang yung freon sa buong system ng aircon at maliit lang naman yung butas. So matagal talaga mawala mga ka-D I Y yung freon yan. Kasi nga maliit lang yung butas. Then sa katagalan yan ay magigilo. Then mawawala na kusa yung lamig. Yan ang naging sanhi niyan. Yan. So pinasingaw muna natin yung hangin na nagmumula dun sa ating compressor. Nagmumula sa loob ng aircon, pinasingaw muna natin yung hangin. Ang gagawin kasi natin dyan, bago natin hinangin, pasingawin muna natin yung nilagay natin na hangin sa loob ng aircon. Sa buong system ng aircon, pasingawin natin yung hangin na yon. Yan, para pag maghinang tayo, hindi tumalsik yung hininang natin. Dahil na meron siyang hangin sa loob. So tatanggalin talaga natin yung hangin bago, bago tayo maghinang. Yan. Or tatanggalin natin yung buong refrigerant bago natin mag, bago tayo maghinang. Yan. Kailangan walang pressure sa loob ng tubo bago pa natin hinangin. So niliyaan ko na yan mga ka-D I Y, nagliha muna tayo, naglinis, tapos uh, hinangin na lang natin ng silver rod. Napakasimple lang mga ka-D I Y mag-repair ng aircon. Napakadali lang po yan. At saka kagandahan sa aircon, magaan lang yung trabaho mga ka-D I Y, hindi talaga persahan yung trabaho. Talagang pang-technician talaga yung galaw. So yung mga ganito mga ka-D I Y ay basic lang naman ito mga ka-D I Y sa mga nagsisimula kagaya ko. So ayan, ay hinang na natin ng silver rod. So mag-practice kayo mga ka-D I Y, ang pinakadabis na mag-practice sa mga aircon, ibumili kayo ng mga junk shop, yung mga sira na, yung ayaw lumamig yan. Maganda yung praktisan. Yan. So ulit, gagawin natin na lalagyan ulit natin ng pressure. Yun, pinawero na natin yung pinaka ano natin D I Y compressor. Then papasukin ulit natin yung hangin dyan sa loob. Yan, buksan natin yung ating high side.
Pagkatapos buksan yung high side, papasukin natin yung hangin para malaman uli natin kung may singaw o wala. So yun, kinargaan ko lang siya mga ka-D I Y, at least one fifty, uh, one fifty, two hundred P S I. Okay na yan mga ka-D I Y, sapat na yan para makita yung butas. Ayan. So at least two hundred P S I lang. Pagkatapos niyan, bunutin yung ating D I Y compressor, saka sarahan yung ating high side. Ayan. Okay, na-close na yan. So close ka na yan mga ka-D I Y. Then nilagyan ko siya ng bula. Nilagyan ko siya ng ano, bula para malaman natin kung meron pang leak. Ganon din dito sa kabila. Pero ang the best dyan mga ka-D I Y, yung Joy, yung maliit lang na Joy na liquid, ilalagay nyo sa bote. Tapos lagyan nyo ng tubig. Yun ang pinaka the best. Mas ma-the best kasi yung tubig ang lumalabas kaysa sa sabon. Yun talaga ay pinakamagandang gamitin sa mga ganyan. Kaso nga lang, hindi kami nakadala ng Joy. Kaya dishwashing lang yung ginamit namin. Pero okay lang naman yan. Ang gagawin natin, pag wala na tayong makitang leak, pasingawin na natin yan. Pasingawin na natin yung hangin na kinarga natin sa loob ng system ng ating window type na aircon. Ayan. So ngayon, itong sa itaas na ating D I Y, ito naman yung vacuum. Tatandaan nyo yung tubo natin mga ka-D I Y na kulay yellow. Lagi nasa gitna yan ng ating manifold gauge. Ang tatakbuhan lang naman yan, refrigerant o freon at yung ating D I Y compressor. Ngayon, ibabalik na natin yung pinakapin para makapagkarga tayo ng refrigerant. So bago natin kargahan yan, ang gagawin ulit natin, ibabacuum natin o tatanggalin natin yung hangin sa loob ng ating aircon. Kasi may hangin yan. Nilagyan natin kanina ng hangin yan, then pinasingaw natin, then nawala na. So meron pa yung stock na hangin sa loob. Kailangan lang natin dyan, tatanggalin natin yan. Yan, sa pamamagitan ng ating homemade vacuum.
Okay.
Ayun. So ayan, pinawero na natin yung ating D I Y na compressor. I-close natin yung bandang, yung sa kabila, yung sa red. Close natin yan. Then bubuksan natin ito. Yung sa low side, yung sa kulay blue. Yun, para mag-negative. Ibig sabihin, pag naging negative yan, negative thirty, ipahigop na yan mga ka-D I Y. Hihigupin na yon, hihigupin na lahat yung hangin na nasa loob ng ating system ng ating aircon. Kanina nilagyan natin ng hangin, ngayon kunin natin yung mga hangin dyan na nilagay natin kanina. Yan. So ganun lang yung procedure niyan, mabilis lang. Yon.
Ngayon, pagkalipas ng thirty minutes na pagbabacuum, i-close na natin yan. Yan, naka-close na yung ating low side. I-close muna natin yan. Yung unang gagawin natin kapag nagbabacuum tayo. I-close na natin pagka matapos na nating i-vacuum. Yan, tinanggal ko muna yung tubong pula para walang sagabal sa mata.
Pero kay Toto sa mga manifold, negative kita.
Ayan, so naka-close na yung kulay blue kanina. Yan, naka-close na yan. Pwede na nating patayin yung ating homemade na vacuum o D I Y vacuum natin. Ayan, pwede nating patayin yan. O pwede nating tanggalin ito dyan sa may pahigop natin o low side. Yan. Patayin na natin yung ating vacuum. Then, ikakarga natin to sa ating refrigerant. So, bago kayo magkarga ng refrigerant, titingnan niyo kung anong uri ng refrigerant ang ginamit, kung R twenty-two ba or R thirty-two or four one zero A. Titingnan niyo yung specs ng aircon kung ano yung freon na ginamit. Yan. Kinabit na natin doon sa ating tangke. Ang gagawin naman natin ngayon mga ka-D I Y, ipaparging natin yan. Ipaparge natin yan o ipaparging. So, dito sa kaliwa, ah, sa kanan banda yan. Pinalabas natin yung hangin dyan. Hangin na, hangin na, na dyan sa loob ng kulay yellow na tubo natin o pinaka-hose natin. Kailangan i-parging muna bago ilagyan ng freon. Saka buksan yung kulay blue natin sa low side para makapasok dyan naman, naman dyan yung ating freon. Yan, unti-unti lang yung pagkarga. Lagyan muna natin ng standby pressure bago natin i-power on yung aircon. Yun. Pag pinawer on natin yan, bababa yung ating gauge. Yun ang unang freon na kinarga natin, yun ang standby lang bago i-power on yung aircon. Kailangan may laman muna yung ating gauge, may laman muna siyang aircon bago natin i-power on. Yan, unti-unti lang yung pagkarga. Yan, nakadesign naman dito sa kanyang specs na two point four ampere pala, two point four ampere. Yan. So yung kanyang freon ay o refrigerant is R twenty-two yung ginamit. Ang grams naman ay three hundred forty grams. So wala pa tayong kiluhan para kiluhan sa ating aircon. Sa paglagay ng refrigerant, pwede kasing kiluhin yan para diretso na. Kilo lang, mas mabilis sana yon kasi wala tayong kiluhan. Pabibili tayo niyan mga ka-D I Y sa sunod. Pumalo na tayo sa one point nine amps. Yung original is two point four amps. So, karga lang tayo ng karga dyan. Paabutin natin hanggang at least fifty, sixty, yan, P S I. So, pinaka-the best niyan is sixty P S I. So, ayan, unti-unti lang yung pagkarga natin para hindi mabulunan yung ating compressor.
So napakadali lang mag-charging ng freon o magkarga ng refrigerant sa ating mga window type. Unti-unti lang yung pagkarga. Pwede namang bilisan yung pagkarga niyan. Yung mabilis talaga, pwede naman. Yan. Hanggang sixty lang tayo dyan mamaya. Pwede naman na bilisan yung pagkarga, pero mas mainam niyan na dahan-dahan lang. Para yung, yung lamig natin mga ka-D I Y, makuha talaga natin yung pressure niya at saka hindi masira yung compressor. Yan, medyo lumamig na yung ating capillary. Capillary tube, ayun, nagtubig na. Ibig sabihin, nag-working na yung ano natin, working na yung ginagawa natin. Yon. Ang trabaho lang naman ng dilaw na hose na yan, na nakakabit doon sa tangke natin, yan lang naman trabaho niya. Doon sa ating D I Y compressor, at doon lang naman papunta yan sa ating tangke ng freon. Yan lang ang trabaho ng dilaw na hose. Ang trabaho naman ng kulay blue na hose, yan ay papunta lang doon sa ating, uh, charging. Yan ang trabaho niyan. So ayan, so nag-yellow na, ibig sabihin kulang, kulang pa ating karga. Yan, papunta yan doon sa harapan ng ating aircon. Ibig sabihin pag nag-yellow yan, pag nag-ice yan, kulang yung ating karga. Kung nakikita nyo naman, kulang na kulang talaga. Yan, yan ang possible kapag ka kulang yung freon, pag may butas yung ating aircon, nagyayelo siya kapag ka kulang yung ating, kulang na yung karga ng aircon, nagyayelo yan. So yan ang possible kapag ka kulang yung karga, magyayelo yung ating aircon. So kulang pa yan, so dagdagan na dagdagan lang natin. Paunti-unti lang hanggang umabot tayo sa sixty P S I G. Mas mainam yan na dahan-dahan lang yung pagkarga para maganda yung kalabasan ng lamig. At isa na rin sa paraan yan mga ka-D I Y na hindi masira yung ating compressor o hindi mabulunan. Yan, unti-unti lang yung pagkarga. Obserbahan na lang natin mamaya-maya. Yon, malamig na yan mga ka-D I Y pagkalipas lang ng ilang minuto. Pumalo na tayo sa sixty. Yan, malapit na tayo mag sixty P S I. Yan o. Malapit na tayo mag sixty P S I pero nakita nyo wala na siyang ice. Nawala na yung ice. Yan o, wala nang ice. Kailangan yan ay magtubig. Pag nagtubig yan, ibig sabihin maganda yung kondisyon ng aircon. Or kompleto na mga ka-D I Y yung kanyang freon. Possible na kompleto na yung kinarga natin kapag ka nawala yung ice dyan o yung yelo. Konting-konti na lang nakarga yan. Ngayon, tinanggal ko na mga ka-D I Y. Kasi nga, Lilinisan pa namin yan o i-cleaning pa namin. Wawasingan muna namin yan. Sinabi ko sa may-ari na hugasan na lang para isang trabaho na lang yung gagawin namin. Yan, so ang karga niyan mamaya, ibabalik natin yung gauge niyan. Makikita nyo uli yan. Yan, sinarado ko muna para makliningan natin. Hugasan muna natin yan. Yan, tapos i-bend natin yung ating access valve. Yan o, nakabend na yan para paglagay natin ng cover mamaya ay hindi tamaan. O, ganun lang. Ayan mga ka-D I Y, pagkatapos natin may pressure washer, kung napapansin nyo, kinabit ulit natin yung ating gauge. Ayan o. Yan, nasa lagpas sixty lang konti. Ayan, nasa sixty-three P S I. O sixty, kahit sixty lang, medyo mataas-taas konti, sixty, okay na yan. So hanggang dito lang ating video mga ka-D I Y at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Next naman yung ibang aircon natin. So hanggang dito lamang, J M Tutorial. Bye bye.